Hello guys, welcome to my channel, Lakay Anad TV. Bagong araw, bagong vlog. Ay ngayon guys, samahan niyo ako ngayong araw ito. Iba-vlog ko yung ang aking mga munti kong hardin. Samahan niyo ako guys para makita niyo guys yung aking iba-vlog at kung paano paraan ang ginawa ko para mabuhay ko sila, mapalaki ko sila. At ito sikap at tiyaga lang kahit nandito tayo sa malayong lugar, malayong bansa, ay ipapakita natin na yung mga konting kaalaman natin sa paghahalaman. Tara guys, samahan niyo ko guys. Ayan na guys, samahan niyo ako guys. Simula tayo sa aking isang malunggay. Nabuhay ko sila. Apat to eh, apat na, tatlong puno pala, sorry. Kaya nabuhay ko. Tagal na rin to, hindi ko napaganda. Gawa ng sa panahon, taglamig, tag-init. May mga ito yung mga ipot yan. Ayan. Kita niyo. Inalagaan ko sila. Tapos, ito, pupunta tayo sa alugbati ko. Itong alugbati yan. Kita niyo yan. Alugbati yan guys. Ito, tinanim ko yan. Pinaugat ko muna sa tubig. Tubig muna pinaugat ko. Tapos lagyan ko ng ipot. Ayan, kita. Nabuhay sila. Kaugat. Ayan, di kayo magtataka kayo siguro guys. Itong lupa kasi ito, mabato at buhangin. Basta na, ginawa ko, kinumpos ko na, diniligan ko lang yung mga bawat puno ito. At na nagkaayos, maayos naman guys. Maganda pala pag nakumpos. Kakadilig. Ito naman yung tanim kong ano. Ito yung dates ang tawag dito. Masarap ang bunga yan guys. Ito yan ang fruits ng ano ng Saudi. Maganda yan. Sa katawan ito guys, tingnan nyo, mga kamatis ko yan. Dito po kayo. Sili. Yan. Mga may bunga na sila. Ayan. Tingnan nyo, maganda na yan. Sinagsikap lang ako na papaganda sila. Ayan. May mga bunga na sila. Diba, ang ganda tingnan. Tutor ko lang kayo. Ayan. Kita niyo yan. Ang ginawa ko yan kasi, nagtiyagaan ko. Ito yung mga kinakain namin na kamatis. Inipon ko, ipinunla ko. Tapos, naipapunla ko. Lumaki sila, tinanim ko sa isa. Ayan. Ang palaya, ang papaya ko guys, akala ko mga mamamatay na ito. May nabuhay pa. Ayan. Ewan ko lang kung magkaigi ito, tuloy-tuloy siya. Ayan. Yung iba namatay na. Ayan, may bunga yung iba. May mga dahon pa. Ayan. Ang gaganda natin nung tinanim ko ito. Paano guys? Ayun, ay magandang ano, paraan para makarecover. Ayan. Bigyan ko sila ng fertilizer.
Tiyaga lang ako ng alugbati ko. Kasi guys, ito ay kasama sa ano to, environmental safety. Kaya naging project nila ito. Sana, ayan o, daming bunga. Yun yun. Wow, talaga. Tapos binakudan ko lang ito, depensa rin sa hangin. May bubong. Ayan. Ang ginalo ko dito guys, yan, may mga bunga sila. Maganda, mga bunga ito, yung mga bell pepper. Tapos may bago akong tanim dito, ewan ko anong kahoy ito. Nabubuhay na rin sila. May dahon na sila. Ibig sabihin, buhay na. Sige, papaya ko. Naka-recover sila. Sana lumaki ka at bunga ka. Ito, yung una na lagi kita. Kaya guys, sana yung mga hindi pa nag-follow guys, i-follow na ang ating video. At i-follow nyo sa aking Facebook account. Meron ako sa Facebook account. Meron ako sa TikTok. Pinopost ko rin to. Binibideo ko rin to guys. Ayun guys, subscribe nyo ako sa mga hindi pa subscribe sa aking channel sa YouTube. Paki-subscribe na guys. Ayan, mga sili natin. Siling labuyo yan. Buhay sila. Saka pagtitiyaga. Yun, may ampalaya ko isa nabuhay. Yes. Ito mga punla ko dito, yung mga ano guys, yung mga may mga ano na sila. Yung pichay. Pa-plant ko rin yan. Kamote. Ito yung parang ginagawa kong dilig. Nagko-compost ako ng ano, ng balat-balat ng mga saging, ayan, apple. Ayan, kino-compost ko yun. Yun yung dinidilig ko guys. Mabaho yan pag mabulok. Ayan. Mayroon na akong nandito. Ito yung sa English, grass, lemongrass. Tagalog ay tanglad. Sa Ilocano, maranig. Ito yung dami ng bunga guys, nakakatuwa. Ito, ano na to guys, ilang taon na ito? 2 taon na ito. Ayan, pinutol ko at nilagyan ko ng mga ikot ng mga kambing. Ayan, nabuhay sila. Gumanda oh. Daming bunga guys, nakakatuwa. Yummy, yummy. Kita niyo mga bunga. Ayan.
Okay guys, salamat sa iyong panonood. Paki-subscribe ng ating channel, Lakay Anad TV. At paki-follow din ang ating page, Ronaldo Columna Duyaw, at ating TikTok. Salamat guys sa iyong panonood. Mag-ingat kayo. God bless po. Bye-bye.